Magandang araw sa inyo mga kabukid. Ayan, ngayong araw nga na ito ay magbebenta kami ng baboy. Bali isang baboy laang yung bibilhin sa amin. Kaya ayan, titimbangin na ng aking asawa kasama ang kanyang katulong pagbubuhat kasi siyempre mabigat yan. Nahirapan siya sa paghuhuli.
Lucas sa vlog.
Tuka, tuka, tuka. Sige, dito ka. Ay mo rin kulungan.
Yung sa ko dito.
Yan, rin makabaw niya, rin. Kaya na.
Tamang baka.
Walang tingnan sa
Gulang-gulang ito. May ibang katawan.
Na, pagkatay na ako ng dalawa dyan. Tinawag ko na sa cater din.
Kita ko sa One Piece. Kataw na katawa, kita ko ng One Piece sa katawan na eh. Lahat tayo.
Hindi ka maghahanda eh. Kadami ng manok siguro ang handa mo. <laughs>
Yung una, tinutungka ko yung mag-isa, yung hindi ko na kaya eh.
Yan. Talo, no?
Tatalo ako mag-isa, kaya ko. Hindi ko na kaya. Hingal ako gayaon. Biglang hina ako. Malaki.
Talo.
Ganito, ganito ay pinapatay ko para sinunod eh. Ayan. Malaki yan.
Yan nga.
Wala ko may bahay ko doon eh. Ano yung kalahati doon, gumawa sa nakabayad pala yung doon. Lauray.
Lagyan niyang aming titimbangin na baboy.
Pati dito ba yung partner pagkatapos ng ano, karga?
Ayan po ay 30 kilos.
Ah, babawasan. Zero, ano.
Ayan. Siyempre pinakita muna natin sa ating customer kung naka-zero talaga ang ating timbangan.
At ayan na po ang titimbangin na. Bale, ang timbang po ng umabot ang baboy ay 120 kilos, tapos minus 30 kilos dahil sa bangkulong. Kaya ang ating baboy po ay
122.
Ano?
90 kilos. Kaya po ang presyo naman ng live weight ay 260 ang aming pinag-usapan.
Kaya ito.
Kaya 260 times 90 is equal to 23,400.
Hindi ko pare.
Yan po ang napagbentahan namin sa isang baboy.
Ayan.
Yan. Bale, ang natitira na lang po ay apat.
Vlogger eh, oh.
Yung isa po ay gagamitin na namin sa isang event, sa isang araw.
Ala.
Meron ding bumili niyan. Tapos, aring tatlo ay may nagtatanong naman, sana ay mabenta na rin namin ng sunod, ng sabay-sabay kasi nga medyo mahal din ang, excuse me po, na padighay ako. Medyo mahal din ang pakain. Sila na may nasa wastong timbang na, kaya ang target talaga namin ay mabenta na namin lahat.
Ano naman no? Tulong naman, oh. Kinain na ni dahil 3,000 eh. Tapos ay ano, tapos ay yan na babae.
Ayan po mga kabukid, sana po ay suportahin niyo po ako sa aking pagbablog na ito. Sana po ay inyong isubscribe at i-like at i-comment, share na rin po ang aking YouTube channel.
7 pieces. Kinakahol kahapon.
Sana po ay masuportahan niyo po ako.
Kinain na nga so, kaya
Ang wish ko lang naman dito yung ma-monetize din ako at kahit papaano ay kumita rin ng kaunti.
hinati lang eh.
Yun lamang naman po ang aking hiling dito. Pandagdag
Ano kaya?
income po ba para sa pag-aaral ng aking mga anak.
Ano pare?
Kaya sana po i-like and subscribe niyo po ang aking channel. Maraming salamat mga kabukid sa inyong pagsuporta. At nakikita ko naman na kahit papaano tumataas yung views. Mabagal man pero tumataas, kahit papaano nadadagdagan ang subscriber. Kaya sobrang saya ko dahil talagang ibig sabihin may nanonood.
Ada.
Kahit pa isa-isa, kahit pa dala-dalawa, at least may nanonood sa aking vlog.
Paano kuya? Pare, sige rin.
Marami pong salamat. Bye!
Ganda kaya.
Ha?
O, di 90 yun.
90.
90 kilos.
Yan.
Madami yan.
90 kilos na pala yan.
Bigat naman eh. Hindi ko man alam yun nila, patry pa.
May tatlo pang
Sa magkano kilo?
260.
Ha?
260. Kasi yun yung matagal na sana pambigay yun eh. Eh sabi sa akin ng ano, hindi, walang problema yan sa anong yan, yung si ano nga, kung anong nakaraan, nung una ay pinag-usapan nung una.
23.
4.
Stop ko na.
Ah, sa akin muna ito eh, hindi mo sa akin yan eh. Sige, punta rin, oh, Ray. Yung pera, kunin mo. Oh.
Stop ko na.
Oo, okay na.